Inaantok na ako pero sige, subukan natin to. Sino yung Zombie Apocalypse team natin? Let's go! Okay, sino to? Sino yan? <laughs> Ito, di ko rin to kilala. Uy! Steve Kerr, tsaka si Michael Scofield, tsaka PewDiePie! PewDiePie syempre, no? Magma-Minecraft tayo. Floor Gang! Woo! Woo! <laughs> Okay, si baseball player, di ko siya kilala. Wolverine, Steve Kerr, tsaka si Khan. Basta isa dun sa Khan, nasa Three Idiots. So dito, si Wolverine syempre, pero Steve Kerr, magaling siya magplano. Yung mga zombie, di ba? May mga zombie aatake. So pag, pag, pagtetresin niya si ano, si PewDiePie. <laughs> Pero sige, Wolverine. Naku, grabe yan. Ubus agad yung zombie. Immortal yan eh. O si Legolas, si Iron Man, tsaka si Michael Scofield. Si Legolas, asintado, mamana. Si Iron Man, meron siyang suit, meron siyang... So, yan. Michael Scofield, magaling siya magplano. Ha? Hirap to ah. Si Legolas na lang kasi zombie apocalypse, walang kuryente. So mas okay yung pana. Madali lang gumawa ng pana. Maggamit ka lang ng puno, ganun, something. Oh. Oh, sino sunod? Elon Musk or si si Johnny Depp as Jack Sparrow. Um, Elon Musk, yun nga eh, apocalypse na eh. Wala na yung mga pera-pera. Pero pwede kung nakapagtago na siya, di ba? Pero Jack Sparrow magaling. Magaling din magplano. Sabagay, wala pa tayong marunong magplano, puro lakas. So sige, Jack Sparrow muna tayo. Last, sino? Kukumpleto sa team na. Wala na nga kuryente, magpe-Facebook pa. <laughs> seventy percent lang tuloy. Wala na. Bagay, nasa PewDiePie, nasa sa atin. Floor Gang, can you do this? <laughs>